DILG may pagklaro sa enot nang nagin pahayag kan sarong opisyal kan ahensya dapit sa pagkakaimbwelto kan mga barangay sa pagpapapirma sa pigtutulod na People's Initiative Movement. Pirang barangay sa Partido area sa Camarines Sur nagpahayag man kan saindang sentimiento sa bagay na ini. Uya an report ni Jessica Calinog.
Sa saiyang pag-atubang sa media, pigklaro ni DILG Secretary Benhur Abalos na mayong panundo na nagpapangalad sa mga barangay official na magpapirma para sa People's Initiative Movement. Suway ini sa enot nang nagin pahayag kan saro pang opisyal kan ahensya na nakatutok sa barangay affairs. Dugang pa ni Abalos, igwa ngani nin Comelec en banc resolution na nagsasabing dai kabali an elected barangay officials sa mga pigbabawalan na magpartisipar sa mga political activity. Alagad kaklaruhon pa daa kan ahensya kun hasta sain an sakop kaini.
Ibig sabihin, pupwede. But again, they cannot use government resources. Antayin na lang muna natin, sasagot naman kagad tong COMELEC.
Para ki Kapitan Olivia Oliver kan Barangay Santa Maria, na iyo mang presidente kan Liga kan mga Barangay sa banwaan nin Lagonoy, Camarines Sur, kun ikakamaray kan mas nakakadakol, mayo man subot nin maraot na magpartisipar an mga barangay. Alagad importante na maipaintindi muna sainda nin pakaray kun ano an buot sabihon, ano an obheto, asin ano an importansya kan gigibohon na aksyon.
Basta magandang hangarin lang po ang sadya ng mga mambabatas natin at matagal na din pong hindi naaamyendahan ang konstitusyon natin. Nagbabago rin naman po ang bansa, pati naman po sa mga Pangulo ng Pilipinas. Basta hindi po ibenta yung bansa natin ng mga mambabatas.
Sa datos kan Comelec Bicol, sa probinsya nin Camarines Sur, solamenteng an Partido District an igwa nang naisumiter na mga pirma para sa People's Initiative Movement. Alagad sigon ki Kapitan Olivia, mayo pa man nin nakakaabot na papel sainda. Asin kun may mag-abot man, sesyertohon daa nindang naiintindihan ini nin maray kan mga opisyales kan barangay antes na darahon asin papirmahan sa mga namamanwaan.
Kakabisahin kung anong magandang layunin. Yun lang po muna ang hindi po tayo basta-basta pwedeng magdesisyon ng mga pabara-bara.
Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia.